Hello po. Kamusta guys? What's up Facebook? What's up YouTube? So andito tayo ngayon guys sa labas ng Ithra, dito sa may parking area. Yan. Maluwag pa dito, wala pang mga naka-parking, isa pa lang itong bus. Tapos doon medyo marami na. Tapos dito merong restaurant. Ito yung pizza bar. Tapos yung LWF. Di ko alam kung anong binebenta doon. So yung anak ni boss kasama ko ngayon. Medyo doon daw muna siya sa sasakyan. Sabi niya sa akin, maglakwatsa daw muna ako. Hey, what's up? Hello guys! <laughs> So ayun guys, ito na yung Ithra. Dito na tayo sa malapit. Ayan yung kabuuan niya. Sa loob na lang tayo pupunta. Ayun yung taas. Oh. Hanapin natin yung entrance. Wala tayong makasalubong na tao dito ah. Ayan din yung mga parking fee. Ay, parking in. Parking area pala. Hindi ko mahanap yung entrance ah. Saan kaya yung entrance dito? Doon, hindi naman doon. Palagay ko sa ano yan. Baka doon siguro. Ayan na. Doon pala yung entrance. Pasok tayo doon. Let's go guys. Pa tayo sa loob. Ayun guys, dito na tayo sa loob. Ayan, dito meron palang ano dito, cinema, Ithra Cinema. Ito yung mga palabas. Ayan. Let's go. Ito tayo sa, papunta tayo ng third floor. Ayan. Uy, dapat doon tayo pumunta yun. Ito pala yun.
Sa ano naman to, mga libro. Japan. Tapos merong kainan dito. Ito, mga libro. Ayos, ang ganda. Yung mga libro. Daming mga libro dito. Baba na tayo, mga lods. Oh, ang taas. First, second floor, third floor. Bali yung ano nila dito, ano eh, Japan. Motif nila dito, Japan. Ayan, Japan style. Labas na ako, nakakapagod pala maglakad dito. So yun lang guys, thank you for watching. Bye bye.